Pangkaraniwan sa gumagamit ng tomato face pack or tomato mask ay talagang nangangati. Kahit ano pa yung ilagay mo, ay talagang nandyan yung kumakati dahil nga mayroon tayong mga maliliit na mga worm na kayang-kayang tanggalin ng tomato. So ito yung si-share ko sa inyo ay talagang hindi kayo mangangati. Ngayon kung medyo talagang sensitive ang skin nyo at nandidiyan yung pangangati, ay magbanlaw ka agad para hindi nyo makamot. Kasi ang importante rito ay yung hindi mo kakamutin. Dahil once na kinamot mo, nandidiyan na yung magiging komplikado na ang inyong kutis. 1:1 ang timplahan, isang kutsarang gatas, isang kutsarang tomato, at saka mo ngayon lagyan ng 1/3 na cornstarch. Ito ay paghalu-haluin dahil nga sa ang tomato ay agresibo, hindi nyo na kailangang mag-scrub ng asin or baking soda sa inyong mukha bago kayo maghilamos. So maghilamos lang ng natural lang na inyong ginagamit na sabon at tuyuin at saka kayo mag-pack nito. Banlawang mabuti at kumuha ng hot wet towel, ilagay sa inyong mukha. After ng paglalagay ng hot towel, kumuha na kayo ng sarili nyong face lotion at wag na wag nyong kalilimutan ang palaging magpahid ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!